Ngayon ay uuwi na ako at kakausapin si Tita Hai para malaman ang plano niya. Sa palagay ko, kahit gawin mo yan, ay mawawalan lang ng halaga. Tama ba ako? Kita-kita sa susunod na mga video. Kita-kita sa susunod na mga video.
Opo, tayo ay magkita.
Ano ito?
Ha? Pwede bang lumayo ka na lang sa kanya? Ilang beses na kitang pinagsabihan. Ha? Bakit mo siya sinusundan na parang may selos? Si Utmay ay akin, huwag mo siyang agawin. Aling Utmay ang sayo. Lumayo ka kay Utmay. Ako? Hindi ko inagaw si Utmay sa iyo kasi wala naman talagang relasyon sa pagitan namin ni Ubi. Ano bang sinasabi mo? Uy, lumayo ka na sa mga noodles. Kung patuloy kang makipag-ugnayan sa mga noodles, kahit gaano katagal. Kung ganun, mas lalong lalayo si Ut. May sayo, alam mo ba yon? Anong sinabi mo? Huwag mo akong galitin. Uy, hindi na kita papayagan saktan ako ulit. Bitawan mo ako.
Kuya Hiep, titigil ka ba? Bukod sa pagbibigay ng kautusan, wala ka bang ibang gagawin?
Oo, nagtuturo ako. Ayos lang ba? Kung ayaw mo sa akin, huwag ka nang sumama sa kanya. Umuwi ka na. Tara, bitawan mo na siya, bitawan mo na.
Ano ang nangyayari?
Sanan ba kami, Gibo?
Nasaan si Boy? Salamat.
Bitawan mo na, masakit na bo.
Puong, bitawan mo ako. Ayoko makipaglaban sa'yo. Ayoko makipaglaban sa'yo. Pakiusap, intindihin mo ako.
Pahinto mo na ang bangka! Pahinto na! Saan ka pupunta, kuya?
Kahit saan tayo magpunta, basta't hindi ko na makita ang doktor na yon.
Hindi ako pag-aari mo? Wala kang karapatan sa akin.
Parang pag-ibig ko sa'yo, ikaw ay akin lamang. Hindi mo siya mahal, kaya bakit ka nagmamaganda sa kanya?
Oo, mahal ko ang kuya mo!
Sinabi mo na sa akin!
Saan mo ba ako dinadala? Kung magtagal ka pa, tatalon ako sa ilog!
Mag-ingat ka ngayon, wala akong ginagawa sa'yo.
Saan napunta ang dalawang ito at hanggang ngayon hindi pa nakakauwi?
Kailangan nating maging kalmado sa lahat. Mataas ang aking presyon. Kung mag-alala ako, paano na ako? Bukod pa ron, kasama niya si Bin. Kung may mangyari man, bahala na si Bin. Bakit ka pa mag-aalala?
Hintayin na lang. Ang produkto ay nasa proseso pa ng pag-deliver. Wala pa sa ngayon. Lagi ba siyang pumupunta sa bahay ng babaeng iyon?
Huwag na, matanda na tayo. Makipag-usap ng maayos. Kapag nagsalita tayo ng maaga, maririnig ng mga kamag-anak. Tatawanan nila ang asawa mo.
Naiinis ako. Huwag niyong akalain na ako'y nagbibiro. Baka mabaliw ako.
Tingnan mo, kami mga babae, konting kibot sinasabi ng asawa namin na nagagalit kami. Nasaan na ang alindog mo nung araw?
Abala sa hanap buhay at pangangailangan para sa pamilya kaya nawala na lahat. Ganito na ako ngayon.
Ano ba ginagawa mo? Subukan mo nga ipakita sa akin.
Baka naman naglalakwatsa ka na naman.
Hindi ko naman nagawa yon. Galing kay Ann.
Ilang taon na ang lumipas, ngayon ko lang uli narinig na tinawag mo ako sa dating pangalan ko.
O kung gusto mo, araw-araw kitang tatawagan ng ganito.
Ano yan? Matanda na. Hindi na natatakot sa mga bata. Sige, tapusin na ang mga pangarap.
Hindi naman ako nagpapakita ng emosyon. Sasabihin mong, manhid ako. Nagpapakita na nga ako ng emosyon. Sasabihin mo pa rin na mali yon. Bakit ako makikipagkita sa labas?
Gusto mo bang mamatay?
Mahilig akong mabuhay. Nabubuhay ako sa sarili kong paraan.
Saan ka pumunta? Nasaan ang gamit ko? Bakit parang mag-isa ka lang ngayon? Bakit basa ang mga ito?
O pauwi na si Hip.
Ano ba ang nangyayari?
Bakit ganun?
Bakit hindi kayo magkasabay na umuwi? Oo. Sabi mo, mauna ka na. Susunod na lang ako.
My gosh, this guy! It's time to go to the store, but he's still not back. Bin! Saan siya pumunta? Bumalik ka ba, Bin? Ha?
Oo, umalis siya sa ilalim ng noodles.
Sino ka kasama? Ano? Si Utmien ba?
Oo, sige.
Ayan! Hindi mo ba nakita? Pumunta sa istasyon? Walang mali doon? Ha? Ang batang yon ay nagdala ng maraming pera. Ano ang kanyang sinabi na ninanais niya? Pero tumakbo siya sa babaeng yon. Sige lang! Pupunta ako sa bahay ko at aasikasuhin ko ang gamit ko para makauwi ako!
Oo, Onji!
Saan ka pupunta? Gusto ko nang umuwi! Pauwi mo na ako ngayon!
Ngayon, gutom na ako. Samahan mo ako. Uwi tayo mamaya.
Hindi! Ayoko pumunta!
Ba't umalis ka? Hahalikan kita ulit ngayon!
Ano na naman ang pinaplano mo? Ihatid mo na ako ngayon din!
Wala naman akong ginawa. Biglang namatay ang makina. Umupo ka dito? Narinig mo ba? Bibili ko lang ang gasolina malapit dito. Huwag kang alis. Narinig mo ba? Bibili lang ako. Okay?
Ha? Oh! Lolo ko! Lolo ko ba? Ikaw ba? Ibalik mo sa akin si Mai! Saan siya tumakbo? Tandaan mo yan! Hindi ko palalampasin ang nangyaring ito!
Huwag ka naman mag-subscribe sa aking channel para supportan ako!
Ang batang Utmi ay hindi pa nakauwi at hindi man lang tumawag sa telepono.
Baka naman tapos na siya sa trabaho at kumain ng dessert o kung ano kasama ang mga kaibigan niya. Malaki na ang babae kung palaging nasa bahay lang kaya siya nalulungkot. Kaibigan! Ano ang buong bagay? Nandyan na naman ang nanay mo? Nagkakalat na naman ba siya? Para sa duwa, hayaan ito lumabas para sa unang laban. Sa pang beses, may ilang beses na sinabi unang laban. Ngunit sinabi na may dupa. Binigyan mo ako ng pahintulot. Halika rito at tingnan ito. Hayaan ang duwa na makaalis. Anak ng...
Wala pa sa bahay galing trabaho. Pero ano ang nangyari?
Sabi ko na nga ba? Hindi ako nagkamali. Paano ako makakauwi? Kailangan kong ihatid ang aking anak na lalaki. Dalhin ang aking bangka at ibenta ang lahat ng mga produkto. Kunin ang pera at ibigay sa kanya. Hoy, ikaw! Huwag mong isipin na pwede kang magsalita ng kahit ano dahil tahimik lang ako. Ang anak mong si Sun ay laging nakasunod sa abo ko, nagdudulot lang ng abala. Hindi pa ako pumupunta sa bahay mo para sermonan ka. Heto, sige, magtanong ka sa lahat ng mga gumagamit ng app na ito. Sino ang nagpapagalaw kanino? Sino ang hindi nakakaalam? Nanay. Bakit mo tinutukso ang batang iyon? Oh my God, nahulog na. Nananaginip ka ba sa gitna ng araw? Heto! Ang pamangkin kong babae ay maganda, maganda ang ugali. Nandyan siya at hindi interesado sa anak kong lalaki. Heto, umuwi ka na at bantayan mo ang anak kong lalaki, okay? Sinasabi ko sa'yo, huwag mong hayaang habulin ang anak mo, ang pamangkin kong babae. Ganon ba? Tear it, tear it. And if you think I just let you tear me apart, think again.
Okay ka lang ba?
Oo. Mas okay na ako. Buti na lang nandyan ka.
Walang problema, basta't ayos ka lang. Tara, umuwi na tayo.
Oh, sinasabi ko sa'yo, mula ngayon, kapag ang anak mong babae ay nagloko sa akin, tapos na!
Uy, nako! Nanay, ano ang nangyari? Nanay, sobrang nag-aalala. Yan.
Ang anak nyo ay bumalik na ng maayos. Nasaan naman ang anak ko?
Ang anak niyo ang nagdala ng anak ko sa kanyang mga kaibigan, tanungin niyo siya. Huwag niyong guluhin ang pamilya ko. Ano?
Hinuli ka ba niya? Ngayon, nasaan siya?
Umuwi na siya. Tanungin mo na lang siya sa bahay.
Narinig mo ba? Kalokohan. Sige lang. Hintayin mo ako! Wait! Wait for what? Mai, did that guy do something to you? Are you okay?
Wala akong problema. Sinusundo lang niya ako. Buti na lang nandyan si Kuya Min para sagipin ako.
Grabe! Ginawa ba talaga niya yon sa'yo? Pupuntahan ko siya at papagalitan.
Hindi marinig.
Wag na! Wag na ano? Nagmumura lang tayo sa isa't isa, hindi ba nakakainis? Magdadala lang ito ng gulo at gusto lang niyang sumama ka sa kanya, kaya pinilit ka niyang sumama, pero wala siyang gagawin sa iyo.
Sigurado ka ba? Totoo bang wala siyang ginawa sa'yo? Huwag mong itago ang kahit ano. Naiintindihan mo ba?
Oo. Sinabi ko nang hindi.
Di, huwag kang mag-alala, hindi nasaktan si Mai. Wala naman.
Salamat, ha?
Basta hindi ako nasaktan, okay na ako. Paalam, aalis na ako.
Pa. O sige.
Sige, pumasok ka na anak. Pumasok na, ayos ka lang.
Ikaw na baliw! Dahil lang sa kanya.
Pero pinapahamak mo ako. Nawalan ako ng maraming kalakal at pera. Sinabihan pa ng nanay mo, gusto mong turuan ang mga babae, pero huwag masyadong sobra.
Dahil lang sa multo, hindi ka tanggap ng dugo ni B. Kaya ganito ako. Sa hinaharap, huwag mo na pakialaman ang mga bagay ko.
Medyo tuwid ngayong quarter na ito. Hindi ko pa sinasabi kung magkano ang perang nawala sa amin dahil sa'yo. Ngayon, gusto mo pang dagdagan yon?
Ang pera ni nanay, ibalik mo sa akin ng doble.
Hey, sige, maghanap ka. Kung makakahanap ka, saka ka magsalita.
Huwag kayong mag-away ng nanay mo. Kahit na sa susunod man, kung hindi mo alam ang buong kwento, huwag pumunta sa bahay ng iba para maghanap ng gulo.
Anong sinasabi mo? Tumigil ka na!
Sinuway ako ng anak mo, gusto ko siyang disiplinahin, pero kinakampihan mo siya at pati na rin ang buong pamilya niya. Kung kaya mo talaga, subukan niyong magbato ng damit at tingnan kung mananalo kayo.
Ano nanay? Aalis na kami at magbabakasyon. Hintayin si tatay at sumama sa amin.
Alis! Alis! Alis kayong lahat! Diyos ko! Gusto ng lahat na ang bahay na ito ay maging bakante.
Nanay!
Ha?
Nilibing ako ni Huang, nanay!
Sige, ibigay mo na.
Hoy, mag-aral ka nga ng mabuti. Kailangan mong maging magaling tulad ng ate mo. Huwag puro laro lang, okay?
Opo, alam ko na. Ihatid mo si nanay ko sa eskwelahan.
Opo. Ha? Ano yon? Grabe, ano ba yan? Aga pa lang ay dito ka na?
Ipapaalam ko kay Aling Saus kung pupunta siya sa bahay namin.
Alam.
Sa wakas, may pera ba o wala?
Pakinggan mo ako, anak. Sa totoo lang, wala pa si Sao ngayon, pero balak niyang pumunta sa bahay niyo mamaya para makipag-usap sa nanay mo.
Ibig sabihin, wala kang pera, hindi ba? Hindi ko alam kung paano niya ginawa. Ngayon, kailangan ko singuhin kaagad. Kahapon, ganun din ang nangyari nang makilala ko ang nanay ko. Mas maayos akong magsalita kaysa sa nanay ko.
Anak, bakit wala tayong pera ngayon? Kahit tumayo ka dito hanggang bukas, wala pa rin akong pera.
Walang panimulang pera.
Ama yan, anak.
Kaya, meron akong mas mabilis na paraan dito.
Anong gagawin natin, anak?
Ilan ang mga lupa mo sa labas ng bahay mo? Magbenta ka ng isang piraso.
Tapos na mga kaibigan, namimiss ko ang ilang milyon mo. Bakit gusto mong kunin ang lupa ko?
Magkano? 87,563 pesos.
87 milyon! Grabe! Nanghiram lang ako sa'yo ng 12 million? Bakit naging 87 million? Yan, paano mo kinuwenta?
Hindi mo ba isasama ang interes? Pera ito, hindi ito charity.
Anong interes ang sinisingil mo na napakataas? Paano mo kinalkula na naging ganon kalaki?
Tingnan mo na lang. Ha? Ito ang numero. Araw-araw inayos na ng nanay ko para sa'yo. Pumayag ka ng magturo. May pirma ito na maayos.
Ano ka ba? Gusto mo bang pumatay ng tao? Saan mo nakuha ang ganitong kakatwang paraan ng pagkalkula ng interes? Sasabihin ko sa'yo, nagbayad lang ako ng 12 milyon kasama ang 6 milyon na interes, kaya 18 milyon lang. Hindi na ako magbabayad ng dagdag pa.
Wala akong oras para panoorin ito kasama ka. Mga bata, wasakin mo lahat.
Putol na muna!
Oo nga.
Anong sinasabi mo?
Dapat ba akong pumasok? Nangako akong hindi ko nasisirain ang bahay ng iba.
Sige Sige na, alis na! Oh my! Tama ka ba? Tumigil ka na! Tumigil ka na! Hoy! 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 Wala
Walang natira, pero hindi pa tapos.
Kayo na magpatuloy na
Kuya Hiep, kailangan mo rin bigyan ng pagkakataon ng ibang tao na mabuhay. Kung gagawin mo yan, paano sila makakabayad sa'yo?
Ilang beses ko na bang sinabi sa iyo? Ito ang pinakamabilis na solusyon para sa akin. Ayaw mo bang makinig? Habang mas matagal mong tinatagal, mas maraming utang. Hindi ba ito isang malaking hamon? Sirain mo na!
Tama na, tama na. Huwag ka nang sumakit pa!
Takot ako! Kunin ko ang papel ng hatol. Kunin ko.
Kaya hindi na ito ang utang, kundi pagnanakaw na. Heto! Umalis ka!
Huwag mong gawin yun kay Kosao. Magkano ba ang utang ni Kosao sa'yo na kinukuha mo ang lupa niya?
Ibigay mo. Ayokong makipag-usap sa'yo dahil may sakit ako.
Kuya Hien, ang dami nang nasaktan dahil sa galit mo. Pwede ka bang huminto na? Noon, hindi ganito si Hip.
Ginagawa ko ito para sa iyo. Sumama ka sa ibang relihiyon. Sa harap ko pa.
Ibig sabihin ay nagtaksil ka ng mabuti.
Kapag nagbago ka, magbabago rin ako. Ibigay mo yan. Hindi mo ibinalik ang mga dokumento. Sinabi ko na sa'yo. May problema pa si Aling Sao. Bigay mo na.
Umalis ka na dyan. Kumalma ka, Ate Sao. Mga magnanakaw talaga sila.
Kalma ka lang, Ate Sao. Kalma ka lang, Ate Sao. Ate Sao, Ate Sao, Ate Sao, bakit? Ate Sao, Ate Sao.